One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka na maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, maraming maraming salamat din syempre sa walang sawang tumatangkilik dito araw-araw, lagi-lagi dito sa Mama Sam Vlogs. At saka sa mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa aking Mama Sam Vlog channel. And then, of course, kay Christine Ann Perez na lagi na lang nagmamaganda. So, yan. Alam nyo guys, ngayong araw na to talaga ang mga chika natin ngayon ay mga pasabog. Kaya, nako, sisiguraduhin kong magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Myrna Esguerra, Mama Sam, tingin mo matulad kaya siya kay Angelica Lopez sa Miss International? Ay nako, matagal-tagal pa naman ang laban nito ni Myrna Esguerra sa Miss International sa susunod na October pa. Pero ako para sa akin, syempre, mapaghahandaan niya yan ng bonggang-bongga. Yes, marami nangangamba nung ma El Tocuyo itong si Angelica Lopez dito sa Miss International. Sinabi nila, nako, hindi kasi prototype beauty ito si Angelica. Tapos, ito naman si Myrna Esguerra ay ganun din, isa din Morena beauty. So, ibig sabihin na baka nga mahatulad siya dito kay Angelica Lopez. Pero ang chika ko naman dyan ay tingin di naman. Dahil magkaiba naman sila ng laban. Itong si Angelica, iba yung laban niya dito sa Miss International. Yes, nakita naman natin na ginawa naman ni Angelica Lopez ang lahat ng kanyang makakaya, di ba? So, hindi na kasalanan ni Angelica kung hindi man siya nakalusot dahil nakita naman natin pumalo naman ng bonggang-bongga. Kaya lang, syempre, yung mga hurado ng Miss International ay may mga nagugustuhan na kandidata. So, ngayon, ang akin, sana itong si Uh, Myrna Esguerra ay magustuhan din ng mga magiging hurado sa susunod na Miss International. So magtiwala lang tayo kay Myrna. At ako naniniwala naman ako na pinaghahandaan niya yan ng bonggang-bongga, lalo na na na-El Tocuyo Tayo nung nakaraang taon. Feeling ko hindi papayag si Myrna Esguerra na ma-El Tocuyo tayo uli dito sa Miss International. Kaya tiwala lang. So, yon. Sumunod natin, chika. Reyna natin sa Miss Grand International na si C J Opiaza. Ipinarada na kanina dito sa Olongapo para sa kanyang homecoming. O, di ba? Ang bongga. Ito kasi yung hometown niya sa Zambales. So, ngayon, binigyan siya ng bonggang-bongga na, alam mo yon, homecoming. Sa Castillejos niya tato ginanap, di ba? At ayun nga, congratulations dahil napakabongga, napakaganda ng ating C J Opiaza. At masasabi ko naman na talagang walang kupas ang kanyang ningning bilang isang Miss Grand International First Runner-Up. O, di ba? Parang winner na winner talaga. So, sa puso kasi ng mga Pinoy, winner talaga itong si C J Opiaza. At saka deserve niya yan. Deserve niya na bigyan ng mga ganyang appearance, ganyang homecoming. Oh my God. So, talagang lagari talaga siya, no? At congratulations syempre sa pamilya ni C J Opiaza at kay C J Opiaza. Mabuhay ka. Pero syempre, hindi lang kanina si C J ang nagkaroon ng homecoming. Kahit ang reyna mismo ng Miss Grand International ay nagkaroon na rin ng homecoming syempre sa India na talaga naman dinumog ng lahat. Diyos ko, kamusta naman ang amoy ng mga Bombay na to? Charot! Diyos ko, nahilo siguro at dito si Mister Nawat, <laughs> di ba? So, yun. So, daming tao at ang daming lalaki. Ay, nako, nakakaloka. Alam na ninyo kung ano ang amoy ang meron dyan. Na talaga naman siguro mahihimatay ka. <laughs> Charot! Pero ang importante dito, mainit na sinalubong ng kanyang kababayan etong si Miss India. At talaga masasabi ko naman na syempre proud sila doon sa kanilang reyna bilang Miss Grand. O, di ba? So, ito yung first crown ng India bilang isang Miss Grand International. Sana magkaroon na rin tayo ng Golden Crown. Di ba? So, yun, congratulations syempre kay Miss India. And then, antabayanan natin kung ano pa yung mga magiging eksena ng bonggang-bongga ng Miss Grand International. O, di ba? Na nagaganap nga ngayon, nandiyan dyan sila sa India. So, for sure, aariba yan ng bonggang-bongga. At speaking of arriba, eto nga. Diyos ko, kahapon, another king and queen na naman <laughs> ang kinoronahan ng international pageant na galing sa Pilipinas. Ito nga ay ang King of Pacific Ocean. O, Miss King, King Pacific at saka Queen Pacific. O, di ba? Tayo ang kumuha talaga ng titulong to. Ito ay si Alex at saka si Eliza. Oh my gosh, talagang nakakaloka, no? Hindi na talaga maawat ang galing ng Pilipino pagdating sa international pageant. At talagang masasabi ko Kahit saan sulok ng international pageant, kinikilala talagang reyna at hari ang ating mga pambato. Kaya congratulations naman kay Alex at saka kay Eliza bilang bagong reyna ng King and Queen the Pacific. O, <laughs> di ba? So, lahat yan kukunin ng Pilipinas. So, ano na, Indonesia, nga nga ka na naman. Charot! So, yon. So, nakakaloka. Pero, syempre, ah, hindi pa naman dito natatapos pa rin na dapat patunayan pa rin natin sa kanila yung galing pa rin ng Pilipino. Kumbaga parang keep learning and then be humble, sabi ng gano'n, <laughs> no? Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Talagang umuulan na ng corona ang Pilipinas kung corona lang ang pag-uusapan. Kaya dapat maging masaya din tayo para sa iba pag nananalo sila. Kasi wala naman na tayong dapat patunayan sa mundo ng pageantry, kundi ipagpatuloy at saka yung keep learning bilang isang kontesera sa mga international pageant. Kasi syempre hindi naman dito natatapos yung lahat. At syempre umiikot-ikot lang yan. Lalo na ngayon nakikilala na ang Thailand, Vietnam, Indonesia sa larangan ng mundo ng pageantry, hindi lang Pilipinas. Kumbaga sila na rin talaga ay gumagaling. Kaya dapat keep learning uh, and then be happy kung sino man ang makakakuha ng corona. At sana yung mga taga-Indonesia, maging masaya na rin kayo para sa Pilipinas. Hindi yung puro inggit na lang ang ano, ang maano sa inyo, bumabalot. Dapat meron din kayong happiness para sa iba. Para ganun din yung ibalik sa inyo. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Windang naman ako dyan. Pero ito ang mas nakakawindang. Dahil syempre, ang Nigeria ay hindi rin nagpapahuli talaga ngayon sa mundo ng pageantry. At ito nga, ano daw ang masasabi ko kay Miss Nigeria na naging first runner-up sa Miss Universe at syempre dito kay Mister International na naging title holder naman. O, masasabi ko, ang ganda at ang gwapo nila. Pero syempre hindi ako papayag na maging kapartner ni Mister Nigeria. Atong si Miss Universe first runner-up, dapat ako yan. <laughs> Charot! So yon, ang nakita ko sa kanila, yung sincerity. Yung sincerity nila sa laban nila, yung humbleness, at saka yung galing nila, yung pagiging eloquent bilang tao. So talagang masasabi ko, ang bongga talaga ng mga pambatong to. Sa Miss Universe nakita ko na napakasimple lang niya pero nandoon yung ganda niya at talaga namang Alam mo yon, ramdam mo yung sincerity niya at hanggang sa dulo ng competition, inilaban niya yung bansa nila, di ba? Sa paraan na alam niya. Sabi nga niya sa interview niya, hindi daw siya prepared. Pero alam mo yun, narating niya talaga yung dulo ng competition. At pag kahit sa Q and A, grabe ha, ang galing-galing-galing talaga nito ni Miss Nigeria. So, nakaka-proud kung iisipin mo. And then, pagdating naman sa Mister International, oh my God, hanggang ngayon hindi ako makaget over sa kanya. Kinikilig talaga ako ng bonggang-bongga pag naaalala ko yung mga ngiti niya, the way kung paano siya tumingin sa akin. Oh my gosh. So, yon. So, ako naniniwala ako na, na ipinakita niya yung galing niya. Ako, humanga talaga ako eh. Bukod doon sa ang ganda ng katawan, ang, ang ganda ng pagkalalaki niya, plus ang talino. <laughs> So, yon. Kaya, ay naku, wala akong masabi kundi congratulations sa Nigeria. Deserve nila yung mga nakuha nilang pwesto at pinakita kasi nila na magaling talaga sila. Di ba? So, wala akong masabi kasi talagang nakaka-proud sila at deserve nila yung posisyon na nakuha nila. And congratulations. So, yun lang talaga ang masasabi ko. Panalo sila ng bonggang-bongga. So, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Chelsea Manalo, after niyang makuha ang Miss Universe Asia at saka iba pang mga title dito sa Miss Universe katulad ng Best National Costume and Evening Gown. Alexie Brooks, syempre, ang susunod na nalalaban sa Miss Eco International. Tingin mo, Mama Sam, marating din kaya ni Alexie ang narating ni Chelsea Manalo na namayagpag sa international pageant? Ako naniniwala ako, syempre iba yung galing ni Chelsea Manalo. At ayan nga, natutuwa ako dahil nakuha naman niya yung gusto niyang makuha. Hindi naman siya umuwing luhaan kahit top thirty lang siya sa ano. Pagdating naman dito kay Alexie Brooks, syempre ibang laban naman yung gagawin ni Alexie sa Miss Eco, di ba? At ako naniniwala ako si Alexie mamamayagpag yan ng bonggang-bongga. Kung dito nga lang sa Miss Universe Philippines eh, alam mo na kung paano umarangkada yan. And naniniwala ako malayo ang mararating niya. Kaya niya pang mas higit at kaya niya pang maiuwi ang corona ng Miss Eco International sa ating bansa. Basta siguro nandoon lang paghandaan niya ng todo-todo. Huwag masyadong makampante kasi syempre hindi naman porket magaling tayo sa Q and A or merong tayong karisma pagdating sa mga ganitong bagay ay parang feeling na natin tayo na mananalo. Siguro nandoon pa rin na dapat maghanda ng todo-todo para sa kanyang laban sa Miss Eco International.
At ako naniniwala ako na papalo yan ng bonggang-bongga at malayo ang mararating niyan. Kaya tignan natin, di ba? Ipagdasal natin si Alexie at suportahan natin ng bonggang-bongga. Mabuhay ang mga pambato natin sa international pageant. At maraming salamat syempre sa mga lumaban sa international pageant na talaga namang masasabi ko, winner kayong lahat sa puso ng mga Pinoy. Di ba? So, yon. Para naman sa sumunod natin, chika. Syempre, another queen na naman ang lumalaban nga sa international pageant. Ito nga ay si Kayla, si Kayla Carter para sa Miss Charm. So, anong masasabi mo, Mama Sam? Tingin mo, makukuha kaya ni Kayla ang corona ng Miss Charm? Hindi ko alam. Pero nakikita ko na umaarangkada naman ng bonggang-bongga ang ating pambato, di ba? So, magtiwala lang tayo kay Kayla Carter dahil ginagawa niya yung best niya. So, wala naman akong ine-expect kay Kayla kundi um, sana makarating sa dulo ng competition. Siyempre, yun yung gusto ko. At kung kaya niyang manalo, edi better yan. Pero syempre, alam naman natin ang Vietnam, <laughs> di ba? Diyos ko, medyo nakakaloka dyan. Kaya, hindi ko alam. But magtiwala lang tayo sa pambato natin at suportahan lang natin ng bonggang-bongga. Ngayon may mga botohan na nagaganap. Sana bumoto tayo para kay Kayla Carter sa kanyang laban sa Miss Charm twenty twenty-four na magaganap nga this coming Saturday na. So, yan! Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. <laughs> So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!